No. Ayan, high, low. Wow. Grabe. Grabe yung lakas niya guys. So ayan guys, magpapalit tayo ng LED lights. So nag-order tayo sa Shopee. Kaya magpapalit tayo ng LED lights dito sa Hyundai natin, Hyundai Starex. Kasi yung stock headlight niya, malabo. Malabo siya. So ayan, mag-upgrade tayo ng ilaw. Ayan, kakabit natin to. Yun, may pan, meron na rin siyang kasamang pan. Titingnan natin kung malakas. Ayan. So ayan, let's go. So ayan guys, dito natin siya ikakabit. Ito yung headlight ng ating Starex. Bali yung bulb niya is stock. Stock bulb pa to. Ayan. Tingnan natin. Tanggalin lang natin yung socket. Ayan. So ganito. Ayan. Alright. Let's go. Gawin na natin to. Ito yung low niya. Dito yung low. Dito yung high. Ayan. Basic lang naman magpalit nito guys. Kahit kayo kaya-kaya nyo ito. So bibili nga lang kayo ng LED. Ay na, nag-order na lang ako na sa Shopee. Ito yung high niya. Kung titingnan natin, ang liit lang. Pero yung ilaw niya, malakas din naman ito, kaso iba pa rin yung LED. Iba yung lakas niya dito. Puti kasi yun. Ito, dilaw. Stock. Halogen. So, ayan. Let's go. Pati yun. Alisin natin. So, ayan. Natanggal na natin yung stock bulb. Ayan, stock bulb. Apat yan. Ayan. Basic na basic lang. So, ayan. Kabit natin itong isa. Ito yung high. Alright guys, bali naikabit na natin yung high and low na LED. Ayan. Nandito yan. So ayan, hindi ko na nilagay yung takip dyan kasi para open air. Pag nag-ikot yung blower, may mahigop siyang hangin. Pag nilagay ko kasi yung takip, eh, mawalan din ng saysay yung blower ng LED headlights natin kasi wala na siyang mahigop na hangin. So ayan, open na lang natin na ganyan. Tetestingin ko na lang ito mamayang gabi guys. Pero testing ko na dito, maliwanag siya. Pero mamaya, tingnan natin mamayang gabi. So ayan guys, tetesting na natin yung headlight natin na kinabit. And bali dito sa loob is naka-tint pa to kaya medyo malabo yan. So headlight, ayan, so malakas talaga. High, low, okay, high, low.
So, all goods. Right. Hanggang dito na lang. Goods na goods naman yung nabili nating headlight. Ayan.